Discretion, yan ang pinaka-magic word yan. Discretion mo yan, being the commander, nakita mo yung sitwasyon ng tao mo. May discretion ka. Di ba?
Yes, sir.
Alam natin, paglaban natin mga tao natin. May mga tao tayo na hinaharas ng mga politiko doon sa baba. May mga tao tayo na kung ano-ano na pinagpapayal na kaso. Ito, kaso talaga sa korte, ha? Harassment cases dahil nga, uh, ako mismo, may mga kaso ako noon na harassment cases from politicians because hindi ako nag-give in sa kanilang kagustuhan, sa kanilang panan, pansariling uh, kagustuhan. Hindi ako nag-give in. Kinasuhan ako. Pero, at least ang P N P namin noon ay hindi ako pinutulan ng sweldo. May kaso nga ako eh. Pero hindi ako pinutulan ng sweldo. Dahil nakita naman ng P N P leadership na itong tao na ito, eh, nagtatrabaho lang. Nasagasaan ang politiko, ngayon, nagalit ang politiko, rumisbak, kinasuhan. So bakit ko puputulan ng sweldo itong tao na nagtatrabaho? Sa taong matino. You have the discretion being the commander. And your discretion, using your discretion, you should consider always accomplishment of the mission and welfare of your men. Yung pagpuputol yun ng sweldo kay Grijaldo, what mission have you accomplished? Meron kayo, meron kayo mission na na-accomplish doon? Wala. Wala. Yun lang po. Nandito kayo mga pulis, makinig kayo. Ah? Ay, nagsusuot kayo ng uniforme na yan. You are wearing that badge. You are wearing that badge. You stand for what is uh, written on that badge. Ha? Ipaglaban ninyo yan. Huwag kayong magpaitoy-itoy sa mga politiko. You know what I mean? Ha? Huwag kayong magpatuta-tuta sa mga politiko, ha? Ha? Yung mga politiko na yan, hindi yan nagtitraining. Ha? Kayo, nagtraining kayo, yung sweat, blood, and tears ay nagsipaglabasan sa inyong katawan dahil sa training na yan. At gaganunin lang kayo. Paglaban ninyo ang tauhan ninyo. My God, if I were the Chief P N P at this time, I don't know. Pag ginaganon yung tao ko, I can never sleep soundly at night kapag mayroong injustice na ginagawa sa aking tauhan. More so, the injustice is coming from my own institution itself. Sabi ko kasi, magpakamatay ako para sa aking tauhan kapag ginaganyan yung tao ko.
Lalong-lalo na kapag ang tao ko ay nagsasabi lang ng katotohanan at pinanindigan kung ano ang tama. D P, you relay my messages to your uh, to the D P, ha? And to your Chief P N P. I-relay nyo yung mensahe ko. Sana naman nakikinig kayo. Hindi ko kayo pwedeng diktahan on what to do because that is already kung overreach on my part. May sarili kayong chain of command. Sundin ninyo. Pero sa akin lang, as my oversight function, nakikita ko talaga sobrang ng injustice na ginawa nyo kay Grijaldo. Paglaban nyo yung tauhan niyo. Lalong-lalo na, classmate mo yun. Sobra. Sobra ang nangyari sa kanya. Eh, anong sabihin ngayon ng ibang mga opisyal ninyo? Ibang mga tauhan ninyo? Ganito pala ngayon. Hindi pala ako kayang depensahan ng aking sariling institusyon kapag ako'y lumalaban sa kat- sa tama at sa kata, uh, ka, katotohanan. Hindi pala ako kayang depensahan. Bagkus ako pa'y din, ako pa'y pinutulan ng sweldo. Ano makakain ng pamilya ko kapag ganun? Makonsensya naman kayo. What happened to Grijaldo may happen to you. Pwede mangyari sa inyo yan. At kapag ganun kayo ka-weak as an institution, I don't know what will happen to the P N P. Lumaban kayo. Labanan ninyo yung tama. Huwag kayong magpa-kuwan dyan. Yes.
Sir, uh, I would like to inform the uh, Honorable Senator that the P N P is apolitical po, sir. Ah, with regards to Colonel uh, Grijaldo po, sir, it may be meron mga reasons kung bakit uh, uh, yung sinasabi niyo po, sir, na naputulan siya ng uh, sahod. Uh, it may be the uh, resource person, si Colonel uh, Ulica- Uliquiano, hindi po niya alam yun, sir, Your Honor. So, baka may mga reason naman po, sir. Thank you po, sir.
Alam ko ang reason, no work, no pay. Yun nga, but uh, what I'm telling you is about the welfare of your men, that you should be liberal enough in uh, implementing your own policies. Tingnan niyo kabutihan ng tao. Because uh, i- hindi ka forever uh, Kenneth Regional Director, may chance rin na mangyari sa iyo yan. At kung pag nangyari sa iyo yan, what will what will you feel? Ha? Yung injusticia. I am not telling you to P N P to be political. We're not talking about politics here. We are talking about the welfare of your people. We are talking about your institution. There's no political behind my statement. What is behind my statement is yung aking pagiging pulis. Ha?
Kasama niyo ako. Hindi ako outsider ng P N P. And I love the P N P. Hindi. Yung pinanggalingan ng mga pinagsasabi ko, hindi. Dahil nasa kabilang, kabilang uh, bakod kami ng politics. Wala. Ang akin dito, kung ano yung uniforme na sinusuot ninyo at pinap- willing kayo na mamatay sa uniforme na yan. Yun ang aking sinasama ng loob, Kenneth. Ha? Huwag ka magsabi ng apolitical, political. This is not all about politics. This is all about the P N P as an institution na you should look out for the welfare of your people. Yun ang kinasama ng loob ko.